Hi guys! What's up? What's up? Your guy Mark here. At long time no upload. Ngayon ay nagbabalik ako. Nakapulot kasi ako ng pusa. Gusto ko lang Bali napulot siya ng nanay ko. So sa ngayon wala pa kaming maisip na pangalan. Ang papangalan muna namin is Solid. Kasi nung hinawakan ko siya, solid yung katawan niya, matigas. So ayan siya, oh, we're getting to know each other pa. Sweet siya eh. Ayan, oh, tinititigan niya ako. Ayan, medyo nailang siya ng konti. Siguro, sabi niya sa isip-isip niya, no homo, sabi niya. Pero nakikita niyo, cute, no? Malaki yung tenga niya, tapos maliit yung mukha niya. At nakatuwa pa sa kanya, malaki yung arm, yung mga kamay niya. So, yan, nagiging komportable na siya konti-konti. Yan, bali yan muna sa ngayon. Balikan ko na lang kayo for further updates. Okay, bye-bye. Till next time. Bye-bye.